Isa rin sa mga nagbubuklod at matatawag na tagagabay ng pag-usbong ng munisipyo ang kanilang pananampalataya. Sa bawat hamong harapin ng bayan, kaagapay ng mga Tomasino sa paghingi at pagpapasalamat sa mga biyaya ang Saint Thomas Aquinas Parish Church. two hundred meters nga mula sa sentro ng bayan ay mararating na ang simbahan.
Well, ang Saint Thomas Aquinas Parish ay nagsimula uh, bilang uh, bisita ng uh, bayan ng Alcala or yung parish ng Alcala. Um, nagsimula siya sa isang kamarin kasi alam niyo naman um, agricultural products ang uh, produkto ng Santo Tomas. Kaya may isang uh, mayaman na si Doña Ramona um, Gonzales Fabis na may-ari ng kamarin. So, since walang paglalagyan uh, yung mga parishioners noon, uh, at saka medyo malayo yung simbahan ng Alcala, yung parish priest ng Alcala ay bumibisita na lang dito uh, sa Barangay Santo Domingo sa isang kamarin nila ginaganap yung uh, pagmimisa. Uh, na-establish siya bilang church noong um, March fifteen, nineteen seventy-four. Um, ito ay through a decree from the uh, Vatican uh, sa pamumuno ni Archbishop Limon na kung saan ang Santo Tomas Alcala noon ay still part ng Archdiocese of Lingayen. Noong twenty fifteen, around twenty fifteen, nagkaroon ng renovation dahil dumarami na yung parishioners, so hindi na kaya nung maliit na simbahan, kaya um, pinalaki natin yung simbahan. Nag-decide yung parish priest noon na maging stained glass para magkaroon siya talaga ng concept na yung makikita mong um, uh, a place for worship. Kasi kung makikita mo yung stained glass, it's about the Immaculate, uh, about our Mother Mary, and it's about Jesus. So para ma-visualize talaga at saka pag nasa loob ka talaga ng simbahan, it's really a place of worship. The expectation of every parishioner naman siguro is uh, para mapalakas ang kanilang pakikitungo uh, sa ating Panginoong Diyos. And at the same time, um, sabi nga natin, the Eucharist is a gathering of parishioners kung saan yung mga, lahat ng tao naggagather para mag-celebrate ang misa at para um, manampalataya sa isang Diyos natin.
Sa bintana pa lang ng simbahang ito, mararamdaman na natin ang paggabay dahil makikita natin ang iba't ibang mga santo at ilan pang biblical characters.
Nakakatulong po ang ating simbahan sa turismo sa ating bayan dahil po marami pong mga bisita na galing sa ibang bayan at hindi lamang po dyan, marami pong mga taga-ibang bansa na dumadalaw po dito sa Santo Tomas, Pangasinan na gusto po nilang ma-experience ang mga religious traditions dito sa ating church. Sa pamamagitan ng yan, na-encourage namin na pumasok ang mga tao na pumunta dito para ma-experience po nila ang kakaibang experience na mararanasan po nila dito sa ating bayan.
Katulad ng bayan, hindi man gaano kalaki ang simbahan, nabubuklod pa rin nito ang mga mamamayan tungo sa pag-unlad na inaasam. Magandang simula pa lamang ng kwento at kasaysayan ng Santo Tomas ang ating natuklasan. Mamaya, kilalanin naman natin ang may pagmamalaking pagkakakilanlan at kabuhayan na umusbong kasabay ng panahon. Dito sa Ganda Mo, Pangasinan!